Kita ba mo usa ka video nga usa ka pariner or Pilipina or Pilipino manto siya nga wala na siya gapuyo sa Pinas na siya sa Taiwan usa siya ka maestra sa Taiwan nga biki siya pero ning siya sa Sibo kay mingduaw siya sa Batang Senior Santo Niño ning siya ngadto kay dugay na daw siya wa karon pagsulod niya sa Santo Niño kay wala siya pasudla sa guard o katong oh, police kay no. nag daw siya above to the knee siya nag short pero nimbalik siya kay pag tanaw niya sa pika's gate nakasulo oh. daw ang nag -shirt. pero nimbalik siya gipangitaan siya o valid ID dito na gipangitaan siya og valid ID wala siya nakapakita og ID sa Pilipinas kay wala naman siya gapuyo sa Pilipinas di ba mm ayang ID nga gipakita dili issue daw sa Pinas passport ang yang gipakita so karon ang guard og ang pulis nangita og valid ID hmm? unsay pagtuyo ng passport <laughs> dili na valid ID ng passport ha kasabot mo ingon ana ka bright ang anak ka bright ha ning sulod siya sa Santo Niño gipangitaan siya og valid ID wala mi na inform ha wala mi na inform nga og mag short ha sa Santo Niño dili nakakasod sa unang panahon sa Santo Niño makasod na ang mag short karon dili na daw kasod gipangitaan siya og valid ID kasabot ha Gipangitaan siya valid ID wala siya ID Gisyo sa Pilipinas kay wala na siya nag na, sa Pinas na siya sa Taiwan nagpuyo pero ang nakabugo diha Gipangitaan mo ID, gipakita ag passport, dili daw na balid ang passport, ha? Bu Oh, Nga dili man na bali, una na ha, mula ka sa Pinas, mo ka nasod, or di kan ka nasod, mo ka pikas -lang nasod, ang passport mo ay pinakabalid, ang passport, ha, ang passport mo'y pangita pangitaon, di ka kalakaw ana, o wa kay passport, kato, wala pasudla, kay dili daw balid ID, hey, kailangan paglalison, dili na balid ng passport, ingon ana, ingon ana ka bugo, ingon anak ka gugo ha nganong wala pasudla pero nadugay gi pasud na lang kay sige nag istoria. dagan daghan kay istorya pero okay kaayo siya kay ngano relaxer ka ayos siya relax ra kaayo siya pero ang ha or unsa pa na ang pulis nakiglalis hmm, kay dili daw pwede dili pwede ang passport huna huna ha huna huna adik ka kalakaw og laing nasod ugwa kay passport dili na balid dili ba na balid ng passport hmm? Ha? na kay ba na kay balid ID nga lain pangitaan pa kag laing balid ID gipangitaan kag unag balid ID O, oh, na kay kapakita passport pero gipangitaan pag lain kay dili ba dili balid dili na balid ng passport ha ingon ana kanindot ang Pilipinas ingon ana kanindot